What is up sa inyo mga kap? Uh, kamusta, kamusta? At ngayon ay uh, tinetest natin itong ating uh, bagong camera na D J I. D J I pa rin kasi naging uh, fan ako ni D J I sa quality ng camera niya. At uh, sa GoPro kasi is may history siya ng overheating daw. Daw ah. So, hindi ko naman alam kasi hindi pa tayo nakakagamit nun at never pa tayo nagkaroon ng GoPro. Pero ang gamit natin ngayon ay isang action camera ni D J I. At ito, tinetest na kaagad natin. So, swing up natin yung D J I Pocket two natin dito sa action camera. Kasi, yun nga, mas more on uh, motor-motor tayo at hindi naman pwedeng pang motor ang D J I Pocket two. At syempre, tinetest ko na rin itong uh, mic nitong uh, built-in ni D J I. At sa kadahilanan wala tayong uh, wireless mic dito. At kamusta naman kaya ang field of view nito? So naka-wide ako four K sixty at tamang-tama gabi. Uh, makikita natin kung uh, okay ba to sa paggabi. At saka yung uh, stabilization niya, kasi alam naman natin si D J I Pocket two is sobrang stable siya kasi uh, gimbal siya, no? And itong si action camera, eh, tignan natin kung okay ang rock steady nito. So again, we're on four K sixty uh, F P S, naka rock steady. Ang color natin is normal color. Wala pa akong uh, binabago. As is na settings lang. At ang gamit pala natin na chin mount, no, sa naka-face tayo is yung ginawa natin for uh, D J I Pocket two. Nakakalungkot man na pakawalan natin si D J I Pocket two, eh mas uh, kakailanganin kasi natin to sa pagbiyahe-biyahe natin. Uh, ma maganda talaga si D J I Pocket two, no? Even sa low light, talagang proven and tested ko yan. Napakaganda niya. At uh, ito na nga yung pinaka-test natin dito kay D J I uh, Action, kung okay din ito sa low light. May bagong labas kasi na ano ngayon, di ba? Uh, D J I Action five. Uh, yun sigurado maganda-ganda performance nun sa low light. Sana, no? Uh, okay. So naka-wide tayo. Meron kasi itong uh, tatlong option, ultra wide, standard, at saka wide. So wide lang muna yung pinili natin para makita natin yung itsura.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Eh, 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 ayan, maganda oh. Lubak-lubak yan guys ha, lubak-lubak. Kung mahina ang mic nito ay maghahanap tayo ng pwede nating uh, bilhin para maging uh, maganda ang performance ng mic nito ni D J I Action. Alright? But uh, for the meantime, pagtsatsagaan natin itong uh, alam niyo na, built-in mic katulad ni GoPro Hero Plus L C D. Kasi dati wala naman tayong mic, nilalaksan lang natin yung uh, boses natin. Alright. Para pasok. Kailangan kong ano, higpitan itong uh, mask. Kailangan kong uh, makahanap ng way para mahigpitan siya kasi nahuhulog siya at baka mapango ang aking ilong. <laughs> Oh, napaka-traffic ah. Napaka-traffic. Oh, one way. One way. Oh.
Alright. Huwag mong subukan. Ah, pag may lumabas dyan, oh. Ayun, oh, truck. Buti na lang, di siya dumiretso. Alright. Yeah. Hey, boy. Grabe, mahuhulog yung camera sa natin. Kailangan natin ng sobrang higpit. <coughs> Alright, wind noise test. Sobrang lakas ng hangin. Wind noise, wind noise test. Alright. Sarap. Wind noise. Hello, rinig pa ba tayo dyan? Dahil malakas ang hangin. Rinig pa ba tayo? Ay. Dito na tayo sa MacArthur. Okay. Ah. Yeah. Yeah. Ay, oh, nahulog oh. Kada mag, uh, babounce, nahuhulog sa pisngi. Hindi pa secured itong uh, diskarte natin.
Ayoko kasi mag full face. Napaka limited ang makikita mo. Oh, Valenzuela People's Park. Gusto ko talaga half face lang pero makakapag-vlog ka. Ang ganda oh. Ganda, maganda. May kotse sa likod natin. Ah, palakas ng ilaw. Alright. So ito rin pala, ah, hindi naman to, yung battery nito is hindi daw full charge, no? So makikita ko na rin kung ilang minuto ang itatagal nito or ilang oras. So medyo traffic, no? Maganda, maganda. Pagdating sa bahay, makikita ko kung ilang percent yon. Ah, mapapango yung ilong ko. Okay. Woo! You know? Kamusta? Kamusta ang low light nito ni D J I Action Cam? So, biruin nyo, no? Dati naka GoPro Hero Plus lang tayo. Ah, sobrang lumang modelo. Pero na natawid natin. Nagkaroon tayo ng Pocket two. At ngayon, yung talagang action camera na. Well, ah, masaya naman ako kasi, ah, unti-unti na natin na uh, kukuha or nagkakaroon tayo ng mga dating pangarap lang natin. Napakasarap sa pakiramdam na unti-unti mo nang nakukuha yung mga pangarap mo. Woo!
Hanggang saan kaya yung sakop nito? Ah, dito, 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 dito. Dito. Ayan. Ayan ba ang kita? Hanggang saan ang kita? Hanggang saan? Oh, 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 oh. Oh, yeah. Alam ko taga dito si uh, Sir John Enguero. Dito, dito, dito. Alam ko taga dito sila. Anywhere there or somewhere there. <laughs> Anywhere there. Okay. Sige. O, so, padaanan nyo na kasing sasakyan. Lalo tayo magta-traffic yan eh. Oh. Alam nyo nang may liliko, pagbigyan nyo na. Sa mga nagmamaneho dyan ha. Mga drivers, ganyan. Kung motor yan, kung kotse, lalo na tao, no, kung tatawid, pagbibigyan nyo. Huwag nyo nang unahan. Dapat magkakapatid tayo sa daanan, nagbibigayan tayo.
Oh, ito, medyo madilim dito ah. Alright. Ayan. Nahuhulog talaga. Nahuhulog sa aking mukha. Alright, nandito na tayo sa Malabon. Welcome home sa Malabon. Oh boy. Uy, traffic din. Grabe naman. Ito na nga yung secret daanan, traffic pa din. Ano meron dyan? Okay, pasok tayo dito, boy. Bakit kaya traffic? Uy, bumabalik na. Oh, bumalik na siya, oh, traffic eh. Anong meron? What happened? Ano nangyari? Ano meron? Ah, ang laki ng truck eh. Pakalaki ng truck. Yun, laki ng truck dun oh. Okay. Okay. Paunti-unti ay uh, maandar naman tayo. Okay.
Yun, ito yung malaking truck oh. Laki na ito. Haba pa. O kaya traffic. Laki eh. Eh may ano ba dito? Truck din. Alright, nandito na tayo sa parking lot natin. Oh. <laughs> Yun. Yun. Traffic talaga dito. Dapat kasi yan, ano, ah, dapat madaling araw nung wala nang masyadong tao, eh rush hour pa ngayon eh. Ay, grabe po ang traffic dito sa secret daanan. <laughs> First time to ah, na nag-traffic ng ganito na nakita ko. Kasi most of the time walang sasakyan dito. Hindi naiipon ng ganito. Ngayon, traffic. Ay, mga pusa oh. Ay, kitten. Go, go, let's go.
Dito na tayo sa Yanga Street. Nakakalagpas na tayo sa traffic. Dapat talaga yung truck is sa mga ano lang, uh, not rush hour. At sa mga naghahanap ng kotse dyan, no, andito pala sa Yanga ang M-Course P H. Ha? Ano ang kotse natin? Alright, wala tayong katabi. So ito nga pala yung uh, kotse natin mga kap na ginamit natin sa birthday. And yes, totoo. Uh, ito ang ating kotse. Pinangalanan natin siyang Hope. Katulad ni Miracle na napaka-imposible magkaroon tayo nito na branded na motor before, no? Is nagkaroon tayo. So himala. Kaya tinawag ko siyang Miracle. At si Hope naman, kaya ako siya pinangalanan ng Hope ay sa kadahilan ng akala ko hindi ako magkakaroon ng ganyan kasi hindi naman tayo mayaman. Nagtatrabaho lang tayo ng saktong sahod lang. Wala akong uh, credit card, wala akong malaking savings account. So nagtatrabaho lang tayo as virtual assistant, and doon ko napatunayan na meron pa palang pag-asa. Kaya ako siya tinawag, tinawag na Hope. Okay, dito yung uh, bahay ng uh, Papa ni Misis. Dito rin kami tumira dati. Hanggang ngayon naman, nandiyan pa rin yan. Dito tayo sa Dionisio. Alright.
Grabe traffic dun eh. Oras dito walang sasakyan, no? <laughs> Alright. Eh, bakit wala tayong passing light? Hindi gumagana yung passing light ko. Passing light, wanna go behind. Grabe traffic. Hindi gumagana yung passing light natin. Dito kami dati nakatira, yan sa bahay na yan. At nung naglilipat kami, grabe ang nangyari sa amin. Nawala lahat ng uh, halos mamahaling gamit namin. Vacuum, dalawang T V, printer, dalawang C P U. Malala. At ayun, hayaan na lang, pinagpasa Diyos na lang namin. Baka balikan pa kami kasi dito lang naman kami sa area lumipat. So ayun, ma kamusta naman ang naging performance nitong camera natin sa gabi? Kasi pwede rin tayong bumiyahe ng gabi. Eh malalaman natin kung madilim ba o maliwanag. Pero for sure sa umaga maganda ang kuha nito. So ayun lang, maraming maraming salamat sa inyo mga kap. Medyo magiging tuloy-tuloy na ang ating pag-upload dahil meron na tayong action camera na intended talaga for uh, motor din. So hindi lang naman pang motor tong camera natin, pwede rin pang uh, walk vlog, kahit anong vlog, basta maraming maraming salamat sa pagsubaybay at kung hindi ka pa nagsusubscribe, subscribe ka na. Alright. <laughs>